Pinagpalang araw, mga langga, no? Petsa ngayon, October 4, 2025. Kanina, mga langga, natulog ako. Iba talaga ang panaginip ko, mga langga. Ito, isi-share ko talaga sa inyo to kasi pinaka-importante sa buhay natin. Kaya lagi akong nagsasabi sa inyo lahat na magbalik loob tayo sa mahal na Panginoon. Alam mo, sa totoo lang ang panaginip ko, na totoo, tiningnan ko mismo ngayon sa system na may meaning pala siya ngayon na ipapakita ko mamaya sa inyo na pinakamahalaga to sa buhay natin. Unang-una, andito ang Pilipinas na to, nahati to ng lindol. Kaya mga langga, hindi ako nagsisinungaling sa inyo, nagsasabi lang ako ng totoo talaga sa inyo. Dahil hindi ako Diyos, hindi ako pastor, hindi ako pari, hindi ako sakristan. Normal na tao na naninira at namumuhay ng normal dito sa mundo. Ha? No? Tsaka wala akong mga, ano, wala akong mga, ayoko ng mga papel ng mga ano, mga ganyan-ganyan. Pero sa panaginip ko, mga langga, na ang presensya ng Panginoon talagang pinapaalala sa akin na kailangan ko sabihin sa mga tao para hindi mabigla. Nagtataka ako, mga langga, bakit ako'y ginigising talaga niya. Sa panaginip kong iyon na hati ang Pilipinas. Ang kalahati ng Pilipinas talaga, nandyan ang lindol dadaan. 100% na kailangan talaga tayong mag-ingat. Kasi itong mga trahedya na ipinapakita na ngayon, pahiwatig na niya na hindi natin mamahalin ang pera kung hindi babanggitin natin ang tunay ng pangalan ng mahal na Panginoon. Hindi ako nagsisinungaling. Totoo ang sinasabi ko sa panaginip kong nakita ko at tiningnan ko mismo sa Google. Tsaka nag-research talaga ako sa panaginip ko kanina. Nakita ko na kung anong meaning pala nun. Kaya mga langga, magdasal-dasal na rin tayo kasi parating na. Yung sinasabi niyong parating na talagang ano, na malapit na ang paghukom sa Bisaya pa na salita. Malapit na. Kaya magbalik loob tayo, mga langga. Hindi kayamanan natin lahat dito sa mundo na puro hiram, wala tayong mabibitbit ng oras na kunin na tayo. Kaya Yan ang nakakabahala, mga langga, na kailangan natin magbigay ng proteksyon na sa sarili natin or bawat isa sa pananalig ng tama. Dahil itong panahon na to ay parating na talaga na hindi na magtatagal. Mga, hindi ko naman sasabihin kung mga ilang taon na lang, basta malapit na siya, mga langga. Kailangan talaga tayong magbalik loob. Hindi kay pera lang ang iniisip natin lahat. Puro trabaho ang iniisip natin kung hindi magbigay tayo ng panahon na para magsisi sa mga kasalanan natin. Ako ang sinasabi ninyong bakla dati na nagbago talaga dahil ito ang bakla na nakakaramdam ng presensya na galing sa taas, na nagbagong buhay, na hindi ko alam bakit nagkaganito sa totoo lang. Kaya mga langga, ipapakita ko, may meaning pala to. Ito oh, nakita niyo yan, mga langga. Ang ibig sabihin pala niyan, ang lindol, yung kulay dilaw, lindol yan dito sa Pilipinas na parating. Kaya kailangan natin ihanda ang mga sarili natin. Kasi oras na tayo ay mamatay, paano pa kayo makakapagsisi? Di ba? Mintras maaga pa, magsisi na tayo, manampalataya tayo ng taimtim sa mahal na Panginoon. Kasi binabanggit ko na to dito sa video para yung mga hindi nakakaalam, malaman din nila, mga langga. Yan ang inaano ko sa inyo eh, na magbalik loob tayo. Kasi noon, tinatawanan ko lang yan. Tapos baliwala lang ako. Pero hindi naman sa ganun, bata pa kasi ako nito. Mga, hindi na sabihin na bata, yung medyo may edad na rin, mga nasa 25 yata, nararamdaman ko na talaga lahat yan. Kung ano ang mga parating. Lalong lumala ngayon na pumasok ako na naging ano ako ngayon, born again. Lalong lumala ang presensya na kailangan kong ihatid sa mga tao, sa buong kapwa ko, mga mismo mga Pilipino, na kailangan mag-ingat talaga tayo dito sa mundo. Di ba? Kinakabahan talaga ako, mga langga, sa totoo lang. Kaiba ang panaginip ko kanina na ginising ako. Grabing lakas ng mga lindol ngayon ang parating. Hindi lang kay sabihin natin na big one. May secret, silent pala tayo na parating na lindol.
Ngayon natuklasan ng mga scientist, ngayon na rin na na linggo. Kaya napansin ko na talaga na totoo pala yung mga panaginip ko na laging nagkakatotoo. Kasi nung nanaginip din ako sa Mindanao, sabi ko, galit na galit yung mga tao sa akin noon. Kaya tuwing nagugupit ako doon, kasi nagugupit ako noon, eh, sabi ko sa mga tao na parating talaga ang lindol na mayat maya lindol. Itong mga lupa na to, basag-basag yan. Baka pati yung mga hospital dyan masisira. Yung lindol, naalala yung lindol sa Digos City na aftershock, aftershock, maya maya, aftershock, ganun na sira nga yung palengke at saka yung mga hospital nila doon, yung ano pa doon, something, noon pa. Ramdam ko na rin yun, pati yung Yolanda na sabi ko pagdating ko ng Samar, itong mga niyog na to na lumalabas ang mga puno, isang bagyo lang to bunot. Mabubunot talaga yan. Kaya ngayon mayroon na naman talaga ngayon, bago na naman talaga mga langga yan na kinakabahan ko na hindi ako mapakali. Kailangan ko talagang sabihin sa inyo na mag-ingat tayo. Kasi may parating talaga tayo na sobrang sakit sa kalooban talaga to pag ito'y matotoo na kailangan talaga tayong magdasal. Yun lang po masasabi ko mga langga. Salamat po sa mga nakikinig at saka sa mga hindi nakikinig, salamat din po. Dahil hindi naman ako sikat, pero nagsasabi lang ako sa katotohanan sa nalalaman ko. Lalo na na dinadaan niya sa panaginip ang presensya ng Panginoon na para isabihin ko sa mga tao. Kaya thank you so much. Ingat kayong lahat. Bye-bye. Good morning mga langga! Araw na naman ng linggo, so magre-ready na naman tayo para sa church. No? Church na naman tayo. Bihis na naman tayo nito. Panahon na naman ngayon si sambahan. Ganyan lang ang buhay, no? Ganito lang ang buhay natin mga langga. Magbibihis na rin ako para ready na naman tayo. Yan ang suot ko ngayon mga langga na naman. Yan. Ready na naman mga langga. Kasi ang oras, inaano natin ang oras mga langga.
Iba kasi kami magpuri, mga langga. Hanggang 9:30 kami aalis. So darating kami doon sa Pandi mga alas 10. So mag-umpisa yan alas 10. So makakabalik kami dito alas 4 na ng hapon. So mga 4:30 nandito na kami niyan sa bahay. Ganon, mga langga. Importante unahin natin muna to kasi delikado yung panaginip ko, mga langga. Alam mo ano ng panaginip ko, mga langga? Di ba binalita na yung Big One? Malapit na, parating na talaga yan. Kasi binabalita na, kailangan magbagong buhay talaga tayo, mga langga. Kaya kung hindi lang talaga ako hinipo ng ating mahal na Panginoon na magmanalig sa Kanya, wala. Pasalamat lang ako sa mahal na Panginoon natin dahil nahipo ako na magbalik loob sa Kanya. So ngayon, ready na ako yan. Sapatos ko, mga langga, oh. Ito lang. Pwede na to, importante may sapatos ka. Hindi na kailangan mag-arte-arte, di ba? Yan ang panaginip ko, mga langga. Ang hindi matatamaan ng Big One, sa totoo lang, mga langga, malalaking baha at lindol ang naranasan talaga nila. Yun ang sinasabi ko. Sa mga lugar na hindi matatamaan talaga ng Big One. Pero sa panaginip ko yun, ha. Hindi naman ako makapangyarihan talaga na magsasabi ako ng katapusan. Pero nagpasalamat ako na hinipo ako ng Maykapal na nanaginip talaga ako na kailangan talaga manalig tayo ng wasto. Okay? Yun lang, langga, talaga. Mahirap na, langga, lalo na sa edad natin. Napakahirap na. Kailangan tayo mag-ano, sacrifice. O, tingnan mo. Alam mo, mga langga, doon sa probinsya, mahal to eh. Dito is 180 lang to. Si Mr. Meow Meow, di ba? Meow Meow ang tawag niyan. Ready na naman tayo nito. Basta totoo lang ang panalig mo sa taas. Para mabawas-bawasan yung mga kasalanan talaga natin na naganap mga noon pa na hindi pa tayo nanaginip ng ganyan. Kaya kailangan talaga tayo taimtim na pag-ano sa Kanya. Pangit talaga ng panaginip ko eh.
Kasi itong big one na to na parating, malapit na. Kaya kailangan tayo manalig na sana hindi matuloy. Kaya sobra talagang hirap, kawawa ang tao. Lahat maapektaran. Akala nyo ba Pilipinas lang? Kasali sa Chicago. Lahat na maapektaran ng ano. Ang hindi maapektaran, mararanasan nila din ang mga pinakamalaking lindol at saka bagyo. Ano, baha. Kaya langga, habang maaga pa, na may panahon pa, kailangan tayo manalig ng wasto. Yan lang po, mga langga. Maraming maraming salamat po. Yan lang masasabi ko. Thank you. Ingat kayong lahat.